So, hello guys! Andito po kami sa Bagong Silang Dos Elementary School. Maghanap po tayo ng bata para pabasahin at interviewin about dun sa ginawang tula ni Doctor Jose Rizal na pinamagatang Sa Aking Mga Kabata. So, tara na!
Sa Aking Mga Kabata, Jose Rizal. Kapagka ang baya'y sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaan nasa himpapawid, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayo't mga kaharian, at ang isang tao'y katulad, kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi ma ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamaning kusa, na tulad ng isang na tulad sa inang tunay na nagpala.
Kusa, na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang poong maalam tumingin ang siyang, mag, ang siyang naggawad nagbigkas sa atin. Ang salita natin tulad din sa iba, na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay binat, binatnan ng, ng sikwa. Ang lumbay sa lawa noong dako na.
Sa, pag, sa pagbasa mo ng tula ni Jose Rizal Sa Aking Kabata, ano po sa pagkakaintindi mo ang nilalaman ng isang tula?
Pagkakaintindi ko po is yung sa ang wikang Tagalog po ay dapat pagyamanin at paunladin, hindi dapat itanda.
Ah, tama. So, sa sunod kong tanong, ah, pamilyar ka ba sa nilalaman ng isang tula ang gawa ng ating pambansang bayani?
Hindi po.
Ah, kilala mo ba yung pambansang bayani natin? Ano bang buong pangalan niya?
Doktor Jose Protasio Rizal Merkado at ang sariling
Anong paraan uh, ang iyong pwedeng gawin para maipakita mo yung pagmamahal mo sa ating bayan?
Yung papahalaga po natin ang sariling salita at dapat po mahalin ang sariling bayan.
Mm-hmm. Tama. So, kung ikaw bibigyan ng pagkakataon, paano mo ito ipapakita bilang isang bata?
Ano, nagsulat din po ng mga tula tungkol po tungkol sa salita. Walang hindi.
So, ayun po guys. According po dun sa interview namin dun sa dalawang bata na hindi daw po gaano nila kilala si Doctor Jose Rizal. Then, um, ngayon lang din daw po nila nabasa yung tula na pinabasa po namin sa kanila. Yun lang.